Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pinarangalan ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa katatapos lamang na Pasidungog 2025 ang mga naging kaagapay ng OVP Western Mindanao Satellite Office sa pagtaguyod ng mga programang handog ng OVP sa mga Pilipino. Narito ang report. Sa likod ng limitasyong pinansyal at mga pagsubok, matagumpay na nakapaghatid ng serbisyo sa milyong-milyong Pilipino ang tanggapan ng Pangalawang Pangulo. Katuwang nila sa misyong ito ang iba pang ahensya ng gobyerno, pribadong sektor, mga individual at organisasyong pansibiko. Isa sa mga kaagapay ng OVP sa Western Mindanao ang Barangay Council ng Taluksangay, isang islet barangay sa lungsod ng Zamboanga. Kwento ni Zen Nuno Johan, 2022 nang naging magkatuwang sila ng OVP Western Mindanao Satellite Office.
As you know, nagkaroon ng satellite office sa Zamboanga City at immediately they reached out. I think that's a very good point dahil sila yung nagre-reach out sa mga komunidad. Hindi sila nag-aantay na kami ang pumunta sa kanila. They extend the hand. At simula noong 2022, marami nang nagawang proyekto kasama ng Office of the Vice President. Whether it's distribution of school supplies, whether it's mangrove planting, whether it's distribution of food packs during Ramadan. And I think more importantly, it's the social services that they've been doing na hindi masyado napag-uusapan, hindi masyadong nababalitaan natin, pero napakalakas. Kung nabigyan lang ng pagkakataon na palawigin pa, palawakin pa.
Saad pa ni Zen, naramdaman nila ang malasakit at pagmamahal ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo para sa mga Pilipino.
Naramdaman na may gobyerno sa opisina ni Vice President Duterte na walang pinipiling kulay, walang pinipiling relihiyon, walang pinipiling ethnic background. As you know, I think obvious na I am a katutubo. At talagang they reached out to us. I think more importantly, especially considering the political dynamics in Zamboanga City, napaabot sa amin yung tulong na hindi na ipaabot ng iba.
Ang Barangay Council ng Taluksangay sa Zamboanga City ay isa lamang sa mahigit 20 Pasidungog Awardees mula sa Western Mindanao. Kabilang sa mga pinarangalan ang ilang healthcare providers, mga paaralan at iba pang institusyon mula sa Zamboanga Peninsula.
We feel very honored to be invited and to be given a piece of recognition. It could only be my regret na sana the same recognition in this event of this magnitude can be given to them. Kasi kami, we are just partners in the local government. We cannot do if it's not spearheaded by the Office of the Vice President.
Madamdamin naman ang naging mensahe ni Vice President Inday Sara Duterte sa mahigit 1,000 partners ng OVP sa paghahatid serbisyo sa mga Pilipino.
Sa kabila ng mga limitasyong pinansyal, balakid at pagsubok, patuloy nating pagtibayin at palawakin ang mga ugnayang ito tungo sa pagbuo ng bayan na may iisang adhikaing makatulong at makapagbigay suporta, lalong-lalo na sa mga kapos at nangangailangan. Sa loob ng 3 taon bilang Vice President, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong patuloy na pakikipagtulungan para sa pagsasakatuparan ng ating mga mithiin para sa ating bayan. Kagaya ng araw na walang sawang sumusubang tuwing umaga, salamat sa inyong di natitinag na tiwala at pagsuporta para sa patuloy nating pagbangon upang maglingkod sa bayan.
Elebel Pharmacy sa Caraga Region at Department of Education Schools Division of Davao Occidental Province kabilang sa mahigit 1,000 Pasidungog awardees ngayong taon. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!